Ni Cristo. So, yun nga, isang magandang balita para uh, dahil nga ang pinakamensahe nila is against sila sa impeachment ni uh, V P Sara. At isang magandang ano nga yun, uh, mga balita para sa atin, lalo yung sumusuporta kay, uh, kay V P Sara na protektahan siya.
Thank you, thank you.
Uh, na magkakaroon nga sila ng, uh, inoorganisa nga nila yung uh, kanilang um, uh, prayer rally para against sa impeachment ni uh, V P Sara. So yun, uh, nawa, uh, makisali na rin yung ibang mga grupo, lalo na yung sa ano, Catholic Church, at mabuksan din yung mata nila, makita nila yung uh, tunay na nangyayari sa bansa natin, at ma at makisali na rin sila, makijoin na rin sila para sa um, pagbabago, para sa para makilahok ang bawat uh, Filipino, mabuksan na rin ang uh, isipan at ang mata ng bawat uh, Filipino na kailangan ng makilahok sa ganitong klase ng ano ng uh, ng uh, pagsali sa mga pagtitipon, sa mga vigil, sa mga rally, para may ano, may voice out, mag-speak up dun sa sa panawagan tungkol sa mga sa malawakang katiwalian, korupsyon at pagnanakaw sa gobyerno. So yun.
Sir, ano masasabi mo na biglang nagpatawad ng emergency meeting ah, ang ating Presidente Ngagba sa Malacanang dahil sa narinig nilang ganung balita?
Ayun nga, nakita ko rin yun sa ano sa X, yung dating Twitter, na nagkaroon nga ng emergency meeting sila. Siyempre, na, na, na ano, automatic yun, matic yun, na dahil uh, dahil uh, nga nagkaroon ng ano ng uh, ng panawagan ng uh, I mean nagbalita ang I N C, Iglesia ni Cristo, na magkakaroon sila ng uh, prayer rally. Siyempre na-alarma rin sila dahil nga yung mga galamay nila na nag-ano, 'di ba, pangalawang impeachment na yung ginawa ngayon. So naalarma rin sila, malamang di nila rin alam kung ano yung gagawin nila tungkol sa panawagan na yun ng uh, Iglesia ni Cristo. So yun, at di natin alam kung ano yung mga tatakbo ng utak nila, basta naalarma sila, yun ang maliwanag na ano, na mensahe ron.
Sir, pabor po ba kayo sa tawag dito, sa darating na malawakang rally ng I N C tapos makiisa ang ating ibang mga kababayan na kahit hindi membro ng I N C?
Siyempre, isang malaking ano yan eh, isang malaking um, hakbang para magkaroon tayo ng ano, ng pag-voice out, pag-speak up. Hindi na ano, hindi naman tungkol sa relihiyon talaga yan eh. Hindi yan tungkol sa relihiyon, pare-pareho tayong Filipino na nagmamahal sa bansa natin. Regardless of your religion, race, wala, open naman yan eh. Maski Muslim, mga, mga kapatid nating Muslim, mga Maranao, Tausug, Kristiyano, Iglesia ni Cristo, regardless of religion. Ang pinaka ano, ang bottom line dyan is mag-speak up.
At uh, manawagan ng pagbabago para sa ating bansa. Hindi yan tungkol sa reliyon. Pare-pareho tayong Filipino, pare-pareho tayong nagmamahal sa bansa natin, mga naninirahan tayo sa Pilipinas at gusto natin ng isang gobyernong may accountability, yung uh, gobyernong totoo, hindi nagnanakaw, at uh, uh, talagang serbisyo lang, at hindi at gobyernong uh, pag, may pagmamalasakit, lalo na dun sa mga taong naghihirap sa buhay talaga. At gobyernong hindi nanloloko, hindi nanlilinlang sa tao, na puro pambubusal ng ayuda lamang, kundi isang long-term, long-term goal para sa mga Pilip, uh, Filipino. Yung may leadership talaga, may accountability, at isang gobyernong hindi bangag at hindi uh, hindi uh, hindi bangag sa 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 pinagbabawal na droga. Yun yun.
Brian, may tanong ako. Ano masasabi mo ngayon na ang ah, ginagawa ng gobyerno natin is puro ayuda, ginagamit ng mga congressman para iboto sila?
Ayun, panlilinlang yun. Ginagamit nila yung ayuda. Kanino ba galing ang ayuda? Sa kaban ng yaman din natin yan.
Sa tax natin.
Pera din talaga ng taong bayan yan. So ginagamit nila ang pera ng bayan uh, para sa panlilinlang, panloloko na may ma, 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 maboto sila sa susunod na eleksyon. Which is isang malaking panggagamit yan, pambubusabos sa mga Filipino. Ginagamit nila ang pera ng taong bayan para ma-elect sila. So bin, uh, ginagamit din nila ang taong bayan, ginagamit pa nila yun para sa pambubusabos.
Ano pa ano masasabi mo sa mga kadistrito ng mga kongresista na nabigyan ng pera ng gobyerno?
Uh, katulad din na sinabi ko nga, uh, panloloko yon dahil ginagamit din nila ang pera ng taong bayan. Ang ginagamit, dahil paswelduhin sila ng, ng taong bayan eh, ng sambayan ng Filipino.
Dapat
So, so saan nila, gina, saan nila kinukuha yung mga ayuda na yon? Galing din yan sa pera ng taong bayan. So isang malaking panlilinlang, pambubusabos, panggagamit nila sa mga sambayan ng Filipino, gamit din ng sariling pera ng taong bayan.
so dapat ba silang iboboto ng mga kadistrito nila o hindi?
Ayun nga, huwag silang pabubudol, huwag silang papaninlang. Huwag niyo siya huwag pabubudol, gamitin yung <laughs> pera na binibigay sa inyo dahil sa inyo rin naman galing yan at huwag niyo silang iboboto. Ganun lang kasimple yun. Tama, di ba?
Tama, sir.
Kaya nyo naman, di ba may
Sir, ano mensahe mo? Ay, ikaw, mamaya matanong ka ba?
Ako, Sir, a- ano yung masasabi mo?
Ha?
Ah, ito ito na ba yung ano, panahon nga mag-joint yung K O J C at saka Iglesia ni Cristo?
Ay, siguro sa akin, sa, uh, bilang isang, uh, sa tingin ko dyan, Nabubuhay na yung mga yung kamalayan, ay yung ano, yung damdamin ng mga Filipino. Pero darating siguro tayo sa panahon na yan, and I believe sana mag-speak up na rin yung ano, yung ah, Catholic Church para magkaroon sila ng stand kung saan, kung ano ba yung tunay na nangyayari sa bansa natin ngayon. Hindi lang about ano yan eh, hindi lang about I N C, hindi lang ano, kasi ano tayo eh, lahat tayo apektado, lahat tayo involved talaga. Hindi lang tungkol sa I N C, kasama na iba't ibang mga ano, pati mga born again Christian. Ako born again ako eh. So kailangan lahat talaga ng mga ano, ng mga religious group mag-speak up na rin kung ano yung ano, kasi lahat tayo involved dito eh. So yun.
Ano, ano yung masasabi mo doon sa ano, sa mga general nga nagsama-sama sila, nag, nag, nag-usap sila ni ni Martin Romualdez?
Ayun na nga eh. Sino ba ang commander-in-chief? 'Di ba? Ang presidente. Bakit sila nagbibigay pugay sa House Speaker? Hindi naman, it's not a rocket science. Hindi yan kailangan ng genius na tao para makita kung ano ang nangyayari ngayon sa bansa natin. It's not a rocket science. It doesn't take a genius para para malaman mo kung ano yung mga nang, ah, mga kaganapan sa bansa natin ngayon. So yun nga sa ating ah, sa at- ayun din ang panawagan ko sa ating ano sa ating mga Armed Forces, Philippine Army, ah, Philippine Navy na sana ay ah, tawag nito talagang ang ano nila, ang kanilang ah, ang kanilang mandate talaga ay para sa konstitusyon at para sa sambayanang Filipino, protektahan ang konstitusyon at ang sambayanang Filipino.
Ano ka? Mm.
Saka alam naman nila yan eh, na yung pinaglilingkuran ba nila ay bangag sa pinagbabawal na droga. Alam nila yan, alam na alam nila yan. So, kung pinapahalagahan nila yung kanilang honor, integrity, and credibility, they have to, uh, dapat manindigan sila. Dapat may paninindigan.
Ayan, ulit mensahe, sir, para sa mga kababayan natin.
Ah, yun nga, um, ito itong mga bagay na nangyayaring ito ay kailangan nating mag-speak up. Kailangan nating ah, magkaroon ng kamalayan tungkol sa mga ah, kaganapan sa bansa natin dahil lahat tayo ay involved dito. Lahat tayo ay ah, apektado, lalo na yung malawakang katiwalian, malawakang korupsyon na nagaganap sa bansa natin, at saka yung mga mga ah, panggigipit, ah, pambabraso
Ito, ito.
Mm.
at ah, panggigiba sa ating ah, Vice President na si ah, V P Sara Duterte na makikita naman natin talaga na hindi makatarungan, walang hustisya, walang due process na ngayon na nang- nagaganap. Pati ang social media ay ah, kanilang ah, Kanilang inaano din, kinokontrol na rin. Nasaan na ba yung nasa Bill of Rights natin? Nasa Section four ng Bill of Rights natin, yung freedom of speech, freedom of expression, saka yung ating uh, freedom for a peaceful as, uh, assembly. Nasaan na yun? Ba't kailangan nilang uh, i- i-restrict? Ba't kailangan nilang uh, isubpoena ang mga vloggers? Ako talagang nasa na yung Bill of Rights natin na yun for freedom of speech and freedom of expression. So yun lang. Kailangan natin bantayan, tutukan ang ating uh, ang ating gobyerno kung ano yung mga nangyayari diyan. Uh, protektahan din natin ng ating Vice President na si uh, V P Sara at protektahan po natin ang ating uh, karapatan, karapatang ta- uh, bilang mamamayan ng Pilipinas. So yun lang po.
Thank you, sir.
Salamat.
Ayan.
Thank you.
Okay, salamat po.
Ayan, si sir, galing pa yan ng California.
Okay.
Ah, U S A ka niyan. Umuwi pa yan para sumuporta.
Thank you, thank you, sir.
Thank you, sir, ah.
Thank you.
Okay.
Yes.
<laughs>